Matagal nang nakahain sa Kamara ang panukalang absolute divorce sa Pilipinas. Pero nitong nakaraang linggo lang, naaprubahan na ang House Bill 9349 o ang proposed Absolute Divorce Bill sa ikatlo at huling pagbasa sa House of Representatives.
Pero bago pa man ito mapasa sa Senado, muling naging mainit ang palitan ng opinyon ng magkabilang panig, ang mga pabor at tutol sa divorce sa Pilipinas.
So pumasa na sa Kongreso ang Absolute Divorce Bill dito sa ating bansa. Ano naman kaya ang saloobin ng ating lawmaking body sa Senate? Para kay Senator Cynthia Villar, ang sabi niya, alam naman ng lahat that I have a very happy family. So I'm not in favor of divorce. With all due respect, Madam Senator, ibig bang sabihin yan? Kung hindi masaya ang inyong married life, eh yes to divorce na kayo? Nagtatanong lang po. Pero ang opinion ko po dito, hindi naman po usapin dito kung masaya kayo or hindi sa inyong family life. Sa pananaw nyong yan, pagpapakilala po yan na wala kayong pakialam sa ibang tao. Maaaring ang divorce bill ay hindi para sa inyo, pero paano naman po ang iba na ang tanging option ay divorce para sumaya? Bakit natin ipagdadamot sa iba yung kalayaan at chance na maging masaya?
Kung pumasa na sa ikatlo at huling pagbasa sa Kamara ang panukalang divorce, mahaba-habang proseso pa ang pagdadaanan ng bersyon nito sa Senado.
Hati naman ang opinyon ng mga senador sa panukalang divorce bill batay sa survey na ginawa ni Senator Jinggoy Estrada. Ang iba naman ay wala pang opinyon at pag-aaralan muna ang panukala. Sa mga tinanong ni Estrada, 6 ang pabor sa divorce bill. Yan ay sila Risa Hontiveros, Robin Padilla, Grace Poe, Imee Marcos, Pia Cayetano at Raffy Tulfo. At 5 naman ang hindi sang-ayon, sila Chiz Escudero, Jinggoy Estrada, Francis Tolentino, Joel Villanueva at Bato de la Rosa. So, mahaba-haba pa palang deliberasyon ito guys. Kaya dun sa mga yes to divorce, antabay lang po kayo. At doon naman po sa no to divorce, ano-ano po ba yung inyong sinaasaalang-alang dito? Bakit ayaw nyo sa divorce?